Bulan yung sabi kong pahinga. Yakap talaga yan, tol. Paggabi. Diba? No? Diyan ka lang, dito ka lang, dito kayo. Dito ako dito. Wala pera ba ako doon? Tol, ito magagis tol. Oh. Dami na rin tol.
Dami na.
Dami na.
Marami nang huli.
Dami oh, oh. Buto, sa bahay no. Dami rito. Ay. Putang ina mo. Ayop na yan. Batang bading nga.
So,
Sarunggulang pababa.
Pabidyo-video ka pa, kaka naman doon.
may pang-upload.
Sabi ko nga sa'yo, gawin mo nga. Oh, minsan tol, oh, tol, oh. Ako na mauna. Sabay ikaw, oh.
Ano?
Bigyan ng pera, kunyari, doon ka sa may, doon sa may labas ng kwarto natin, doon sa may, ano, doon sa may baba ng ano natin, oh. Pera, oh, bibigyan ng pera. Pero ano mo rin, ano mo rin sa ano, ah, babalik mo rin, ah. Ito yung ano, sa Japan, yung
Lapad.
nag-apo, yung ganun ba? Oh, pre, nangyari, pre. Kasi, pre, sabi mo, mag-ano ka.
Kunwari.
Pre, kasi, pre, baba ng palitan, pre, tapos, ano, wala na.
Tapos nakita ni Kimura, putang ina niyo, sinisiraan niyo yung Japan.
Maka, eh. <laughs>
<laughs> Again.
Basta, pre, oh, pre, sana, pre, ito na matutulong ko, pre, kasi, pre, parehas lang tayong mababa ang sahod, eh. Oh, sana, kahit paano, makatulong sa ito yung isang lapad.
Si ano ba?
Yung katulad kay sa ano, Canada ba yun?
No. Oh, guys, paki-like and share, guys. Sa para more na makatulong pa tayo.
Tapos ano, kailangan ko ng kailangan ko ng ano, baka may magandang loob na donation para sa mas marami pang matulungan.
Oo.
<laughs> Patok ulit.
Gawin ko kami ganyan mga hayop na yan.
Putang ina mo ka. Bakit tagilid ah?
Iba na pupunta.
Hindi ka na lang doon nagpunta. Para, ano, para hulog mo lang doon. Nagpakahirap ka pa. Bawas ang sahod bukas. Sa biyar. Magkano ka? Oo.
Iba talaga ang trip nito.